Subscribe kuya JJ Hello guys, me JJ Welcome to our channel me, ah, Dito sa video is Andito pala tayo dito sa Dito sa Ink Game Oo, oh, oh, yung Speed Game Yung mga random games dito guys Season 1, Season 3 Ay, Season 2, Season 3 Season Ah, mali Season 3 Ay, Season 1, Season 2, Season 3 ang... Ano dito guys So ano guys, ang daming players. Grabe, ang daming players na laglalaro guys. Tayo natin guys. So, Ba't ang tagal naman? Gusto ko na no, maglaro. Gusto ko nang maglaro. Tagal naman. Guard, bilisan nyo. Uy, uy, si Pleo pa Ay, hindi. Kamukha na ng buhok. <laughs> Ay, hindi, na. Ay, Babaril pala. Binabar yung Bilis. Takoy na. Bilis. Takoy. Takoy. Tako, Binabar tayo, bilis. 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 Binabaril tayo. Bilis. Alay na, guys. Ayan na, guys. Ayan na. Dito tayo, guys. Ayan na. Alay na. Loading. Loading. Ayan na. Hintay lang tayo, guys. Ayan na. Alay na. Ay, na-loading na, guys. <laughs> Binote ko, guys. X. <laughs> Binote ko yung X, guys. Ay, ay, ay. Punala na yun na bilis. Takbo, bilis. Takbo, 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 bilis. Ito, guys. E CR dito. Pwede ba pumasok? Ayaw naman. <laughs> yung isang nakaraan, ah. Yung nakaraan video natin. Pinatay tayo. mm, -mm. So, ayan si ano player ano pala tayo player ay di wag na wag niya sabihin <laughs> ay na magtusi siya mula na yung games ay na na na, na. Mm -hmm. nakakatakot welcome players you live now belong to the game of oh, my core you will be playing ano yun mo ano yun To, maglalaro tao tayo pag namatay Ayun Dead ma. Ay <laughs> Ayun na stack Takbo na tayo Bilis. Magsisimula na Bilis. Magsisimula na yung la Laro. Magsisimula na yung laro Magsisimula na yung laro Ayun na. Takbo na. Bilis. Bilis. Bilis Red light. Green light Oh my god Ayun yung mauuna guys Mauuna Yung laro saan hindi tayo mamatay dito daan nga huh? <laughs> pasok na tayo, bilis ina guys ina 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 na, guys ina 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 Ayun ina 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 Ayun ina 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 Re, welcome, to the content and doing this game. Go bring your green light to not move when you have red light. Ano ba yung JJ? Parang tinga nagbabasa. Ay <laughs> na, ay na, ay na. Ay like. na, red green light. Red light. Ay, kawawa naman na baril sila. Like. Red light. Red light. Like. Eh, nagano sila, oh. Three light. Hmm, yes. na. Sana hindi tayo mamatay, guys. Green light. light, Ay, nabaril yung babae. Tutulungan ko. Tutulungan ko yun. Nabaril na. Ay, tutulungan natin yung babae, guys. Tutulungan natin. Kawawa naman yung ate. Pusin nyo. Bilis. Stop. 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 Bilis. Takbo. Bilis. Kaya natin to. Kaya natin to. Kaya natin to. Kapit ka lang sa akin, ate. Bilis. Bilis. Kapit lang. Bilis. Ay, may namatay doon. Oh. Hello. Hello, napili siya. Hello. Green light. Green light. Kung kuwa ko ay sipiya sa mida. <laughs> Hello, guys. Yay! Panalo kami! Panalo, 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 panalo. Panalo po kami. Panalo. Buti naligtas ko yung girl. Yung girl. Okay. Okay ka lang ba, te? Okay ka lang ba? Ah, naglog siya, guys. Naglalag. pa sa na. Uh, guys, dalian nyo. Dalian nyo, guys. Dalian nyo. Dalian nyo, guys. Dali, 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 dali. Kaya nyo yan. Kaya nyo yan. Kaya nyo yan. Kaya nyo yan. Ka nung yu manika, guys. Pabariling kayo nung manika boy. Okay. Kaya nyo yan. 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 Kaya yan. Ay, pinamatay. Ay. Huwag kang pumunta dun. Te, niligtas na kita dun. At ka pa dun pumunta. Ay, namatan. Diyos ko po. Ay, Rory. <laughs> mama mia. <laughs> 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 Ay, ako Ay. si <laughs> nagano sila loon ano guys bilisan nyo guys clear natin sila ay huwag na pala tapos na yung game buti natapos natin tong first game ay wala pala tayong pera guys gusto ko bumili ng ban yung ano ah yung nadagdag sa yung anong, buhay ayon <laughs> Ayan guys, so. Oh. naman sila na Next game na tayo guys. Pupush ko sila. Push, push, push. Push, push. push. Ay, hindi pala. May nanunula. Gusto niyong kalbuhin ko kayo. Katulad niya to. Oh. <laughs> Ay, binarit tayo. Bilis ako. Nagpibilis ang business. Babaril na tayo kung Welcome back. Contentance. <laughs> A game of precision and components. Ay, nako. Paano bata ito nagbabasa? Hehehe. Ayun na lang. <laughs> Pagkisimula naman ng... Ano na yung third gate? Oo. Oh, Oo. Oh. Ayun na, punta na rin. Takbo, benis. Hula ko, dalgon ito. Dalgon. candy Diba? Sabi ko sa inyo. Dalgon. candy dito. Sana kay ka, Angel. Yun na naman. Sana kay Angel. Sa Angel sana. May nanunulak. Apaka ano nyo, guys. Ang gugulo nyo. Alay, tinan nyo. Gagawin nyo. si ano eh? yung yun. Pusang ano. Alam. Magpipicture pala tayo picture muna tayo, guys, bago tayo pumasok dito, guys. Ay, guys. Oo, oh guys. Ay, na. dalian na. Dali. Dali, ano na. Dali, ano, guys. Dali, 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 dali. Dali, ano na, guys. Dali. Ay, na. Say, share. Ay. Hindi ko ishare. No chair na. So, porridge. Hindi naman tayo ngayon. Oo. Uh, Oo. Oh. <laughs> Takbo tayo, bilis. O, oh, ayan na. Dalgona. Di ba? Sabi ko sa inyo, dalgona yung mga susunod na laro. Sana, na, triangle. Dito ba yung ano? Dito ba yun? Dito ba yung ano? Punta? Dito ba? Dito na. Dito, dito. Dito ba? Dito. Ay, Hindi. Hindi. Ay, doon, on doon, doon, doon. Takbo, bilis. Ay na. Dalgo na. Oh. Ay na naman. Pink shoulder. Ako pala si player 3. 8, 7. Uy, ba't mo ako tinulak? Ang sakit-sakit nun. Sana, sana. Eh, sana triangle sana sana eh. yay buti triangle nung nakuha natin guys Ooh, man, oh my god oh my god Madali lang to guys. Madali. Madali. Ay, nay, ay, nay, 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 nay. Ay, Anyways, sana hindi tayo mamatay. Nah. Dadal lang. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya I mo yan. Eh, bilis, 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 bilis. bilis. Mm. Grabe guys, nakaligtas tayo. Namatay si kalbong masamang tao. Nagnakaw ng piso. <laughs> guys, galingan May namatay na oh. Yung dalawang kalbo. Sana manalo tayo guys. Sana, sana, sana. Sana, sana, sana. Sana, sana. Sana sana man. So nga manalo na tayo ditong games na to. Hindi katulad nung nakaraal na blade juice na yung vlog natin guys. Yung ano. Yung punong patay na. Ilang, ulit na ako doon. Grabe. Ay na. Next game na tayo guys. Grabe. Next game na. Ala guys yung ano pera. Dumagdag na naman yung pera guys. Grabe. Ayun. Nakabukas na yung CR. Iihimo na tayo guys. Eh, eh, na ako kanina pa, guys. Oo. Oh. Eh, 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 na ako, guys. Uy, huwag kayong pa. Huwag kayong maninilip. Congratulations. Okay, congratulations din sa'yo. Oo. Oh. <laughs> Sana hindi tayo mamatay, guys. Ah. Natapos na natin yung red light, green light. Natapos na rin yung gal Galdo. Anong galdo? <laughs> Kung kailan na inaanan natin. Triangle. ay oh. na guys. Kakain na tayo. Guys. Ay hindi pala tayo dyan. Aray ko. Nanunulak ba kayo? Doon tayo doon. Red pala tayo. Red pala tayo guys. <laughs> ano yan alak? Seaweed. Hindi ako nag umiinam nan At ganyan diri rin ako kumakain ng seaweed. Ay, kumakain. Sige na nga, kakainin natin. Nandito tayo kasi sa larong na to. Makapatay. Nagugutang makakainin na natin itong on Ano? Oo. Oh, tsaka soda. Mm -mm, soda. Uy! Aray ko! Sino na nulak? Uy! Magsataksakan! Di. Alatak mo! Punta tayo doon sa siya. Bilis para hindi tayo mamatay. Bilis. Bisis, bisis, butak takbo, but, guys Oh, may nama Oh my, gulay Oh my, tagu Tago, bisis, tago Tago, bisis, tago Hindi dyan, dito, dito Tago, dito, he Tago, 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 tago. Hey, tago. Bisis, tago lang, guys Tago, dito Tago, dito, dito Wala, nagsasaksahan sila Sabihin natin Don't kill Don't kill Oh, eh Don't kill <laughs> Don't kill, please. Don't kill. Don't kill, please. Don't kill. Please, huwag niyo patayin. <laughs> Gusto ko po bang mabuhay. Huwag niyo po patayin. Alika dito. Ay na nga sinasabi ko sa inyo eh. Huwag kayo magpapatay. Don't kill nga, please. Diba? Sabi ko na nga ganun pala ha babawi ako ha magpapalay na rin ako kala nyo ha kala nyo ha kala nyo ha ang hirap naman umakyat dito papatayin kita ha hali ka dito papatayin kita, papatayin kita. hali ka dito hali ka dito, Halika dito. Alika dito, alika dito, alika dito. Alika, ayun na lang, ayun na lang, ayun na lang. Ya. Ayun, oh, yeah. sabi, nasaksak ako. Ayun, aray. Ay, takbo na tayo, takbo na tayo. Anong, magta-times up na guys. Takbo, bali. Ayun, upo mga. Susunan na tayo. <laughs> Lasang ano siya guys, alcohol. Ayun natin tayo. Buti na kasi ligtas tayo. Buti tayo dito guys. Buti na nalulak. Natulak. Natulak. <laughs> Natulak. Anong next na game? Next na game is next na game. Ano kayang next na game, guys? Next na game. dahan, -dahan lang tayo dito, guys. Baka mahulog tayo. Pag nahulog tayo, eliminated tayo, guys. Oh, oh. dandan na talon. Ay, hindi pala tatalon. Eh, baby. Ay na, ay na, ano kayo? Ano? Ah! Tulakan. Tulakan, guys. Tulakan. Tulakan. Sana'y isusun to wag minggel kasi madali lang ako mamatay. Ay <laughs> naku. Oh. oh my god. Oh my god. Ah, <laughs> huh? hindi ako nakasali. Sino kalaban ko? Welcome back on the status game of ng nang basahin Oo oh. <laughs> Sino kasama ko? Si Bacon? Ay hindi yung ano Basta Alagaling nga yun guys Kaya nyo yan Kaya nyo yan Kaya nyo yan Kaya nyo yan Ay na ay na ay na Simula na Allah. I think mamamatay yung red team mamamatay ba yung red team? Yung blue, grabe. I think mananalo yung blue team. Oo. Guys, saan na manalo tayo dito? Oo, oo, oh oo. Hala, palisan niyo. Please, please, please. na. Panoodin na lang natin sila, guys. Upang, ano tayo, guys. Hmm, kinakabahan na ko guys grabe 100 uy nanalo yung blue team sabi ko na nga ba eh Matataling red team eh. nahulog na sila kawawa uy ako na kami na kaming dalawa na guys kaming dalawa na guys grabe kaming dalawa na guys oh my god pipindutin yung red guys pag hindi napindot matatalo tayo guys diba yung color red pipindutin pag gayon yung bilog na yun mamamatay tayo yung pindut. kaya mo yan kaya mo yan pindot pindot lang pindot pindot pipindot pindot lang pindot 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 lang pindot wag kang mali mali pindot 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 lang pindot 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 lang pindot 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 I think ako mananalo <laughs>

Next up. Ayun. Uy, nanalo tayo. Nanalo tayo, guys. Nanalo, nanalo tayo guys. Na. Naputol na. Bye-bye. Yes, nakasurvive na naman tayo, guys. Guys, season 1 pa lang to, guys. Tara. Season 1, season 2, season 3 lang to, guys. Oo. Oh, oh, Kunti lang kami. Lilima na lang tayo, guys. Lilima na lang tayo. Lili na lang tayo. Sana hindi tayo mamatay. Sana huwag yung ano. Bilis takbo. Bilis, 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 bilis. Bilis, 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 bilis. Takbo, bilis. Bagal mo, JJ. Bilis. Lelis, belis, belis, belis. Talo! Ay, hindi pala tatalun. Kumalong pala si Bacon. Si Bacon lang pala yun. Ayun. Ay! Last braids. Ay, na nga sinasani ko eh. Braids, braids, braids. Dito yata tayo mamaya eliminated. Sana hindi tayo mamatay. <laughs> Sana hindi tayo mamatay, guys. Alam, guys. Ay, na. Alam. Ayan na. Sana dito mama na tayo. Bilis, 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 Uy! Ang galing ni Bacon ah! Ang galing na. Saan ba Bacon? Oh, yun! Ang galing-galing ng kasama ko! Bilis bilis, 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 Ang gagaling talaga ng kasama Ayun! Ayun! Ang gagaling nyo! Go! Bilis! Ayun! Ang galing ni Bacon guys! Galing guys! Gari ni bacon. Oh, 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 oh. Ay, saan, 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 Bacon saan? Uy, babay bacon. Nahulog si bacon, guys. Kawawa na si bacon. Ay, nagis. Uy. Ayun. Tayo mamatay, so, tayo mamatay. Dito na. Dito dito na, mamatay. ko, guys. Mm hmm. ko. Okay, Uh, uh. Ay, okay, bilisan nyo. Maubuhin tayo ng oras dito. Ayun, si kalbong mo sa mga tao. Ang galing mo naman. <laughs> bilisan nyo. Hurry up. Go, go, go na guys. Hurry, hurry, hurry. The time na. <laughs> go. Forward. Forward forward nyo garo da yung ako pang mamatay <laughs> guys bilisan nyo na ay may nang dun guys bilisan nyo na ang pili, pili bilisan nyo na bilisan nyo na bilisan nyo na hindi ko maintindihan ni eh. ano ba yan yung check ay na Bilisan nyo, dalawa na lang. Dalawa na lang. Ay, kalbo, bilisan mo tumuhulok ka malis. Bilis, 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 Kalbo, bilisan. Ayun. Ayun, ayun. Taklun, talun, talun. talun san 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 saan. Saan, saan. Ayun. Doon. Yes, panalo na naman tayo. I win, I win, I win, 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 win. I win, I win, I win. I win na naman. Yeah, naka-subscribe. Naka-survive na naman si Dayday. Ilan na lang tayo. Ilan na lang tayo dito. Uy, apat na lang tayo. Hindi ko maabutan yung season 2, season 3, guys. Grabe. I think mananala tayo or no. <laughs> X tayo X. Both X tayo, both both X. Both X, both X. Kasi bida. The pole 56. Kasi X pinili na. Oh, oh. Kasi no manalo tayo. I think ninggel na to. <laughs> Sana wag minggil, matatalo tayo doon. Sana wag tayo matalo, guys. Aray ko, nanunulak si ano. Si nanunulak. Ayun, nanunulak ko. Nanunulak ka, nanunulak ka. Nanunulak ka, nanunulak ka. Ka, ka. Ayun, nanunulak. Oh, deserve, deserve, deserve mga kalbo, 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 walang buhok. Kalbo. Bilis, <laughs> bilis, takbo, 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 bilis, takbo. Ayan na. Loading. Next game na tayo, guys. Next game. Sana. Hmm. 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 Talon Talon Puro ko talon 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 Wala oh. oh. na dyan Ngayon ako maling mata yung John B. Felix Kung ba yung JJ Dagan mo Pinakabot Sabi Binggal Dunggalagong yore Eh delgalag <laughs> nyare hearts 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 kalbo masamang tao talang <laughs> bukop pala three 3 bilis 3 dito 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 bilis bilis kaisan yung ano ayun saradong ayun uh uh saan yung? mga kalbong, kasama ko dito ngano kalbo kalbo ay, kawawa. Kawawa si 390. Ay, sabay. Huwag kang pumasok dito. Uy, papasokin niya ako dito. Hindi na pwede. Three na to. Tatlo na kami. Mamamatay ka na lang. <laughs> no, mamamatay na siya. Babaril na siya. Alah, binaril na. ala. Oh my god, ini mama gebu. Eh, kediri. Uh, sakit dan anas ya. Oh, kediri. Buru tunggu guys. Grabi. Tanam di tahi mama uh. Tu, bilis tu, tu bilis tu, tu, ui sama, ui, ui. Uy, uy. uy ayo nyo sa akin, vlogger ako. Uy, ay dupa yan tuloy tuloy guyao tigay adei ko uh, lumabas kayo lumabas ko lumubos ko bilis ay duling na naman ay adei ko Aray. ay Alam no hello uh, tulong bilis tulong pambaman ay uh, ah